Okay guys, laswa ang lutuin natin ngayon. Makita nyo yung kamatis, sibuyas, bawang, tsaka luya, tsaka manok. Then yung talong nakababad sa tubig, kalabasa, pampalinaw ng mata. Then uh, alugbati para maglaway ka. Then may malunggay, may sitaw bataw pero walang patani, uh, okra lang. Tsaka nasuti ko na dyan guys yung manok kanina. Tsaka talong nakatambog na rin, lagyan ng asin, tsaka paminta para mas lalong magkalasa. So yan, naitambog ko na rin yung kalabasa para lalong luminaw yung mata mo, hindi puro ka cellphone. Ganyan siya guys. Then, kasunod na rin yung sitaw, tsaka okra, tsaka kamatis, itambog na din. Halukayin mo lang siya, timplahan mo ng kung ano-ano para mas lalong sumarap. Then, alugbati, tsaka malunggay, ganyan na siya guys. Yan yung huli mong ilagay dyan sa gulay na yan. Yan, luto na siya guys, ganyan na siya. Pwede mo nang tikman yung sabaw tsaka gulay. I-half cook nyo lang siya guys ha. Wag nyong, uh, wag nyo siyang latain yung gulay kasi iba na lasa niyan. So guys, ngayon nakalagay na sa lamesa. Mayroon ako ditong pritong isda, hasa-hasa yan guys. Medyo may tinik ng konti pero crispy yan. Pwede mong kainin lahat. Ilagay mo na rin dyan sa gulay na yan. Hindi ko sinama pagluto kasi baka madurog. Para maiba naman. Okay guys, maraming